Tatalon pa yata dyan. Loko to mga batang to, oh. Delikado yan, tsaka ang itim ng tubig. Taas niyan. Delikado to mga batang to. Ang ano niya, kung merong naka ano sa baba. Kung halimbawa may kahoy, ganyan. Tumalon nga, oh, gagi itong batang to. Ang taas nun. Oh, tumalon pa isa. Yan, oh. Loko. Delikado yan eh. Mamaya may kahoy dyan. Pasaway ito mga bata to. Ayan, nasa baba sila mga lods, oh. Yan, yung kahoy na yan na ano. Taas yan, tulay, tumatalon. Oh, ang dami pa ng mga bata, oh. Oh. Ayan, oh, tumalon. Loko talaga. Ang taas yan. Isa pa. Tatalon ulit, oh. Oh, tumalon nga, oh. Ayan yung ano, yung ito, nagsitalunan na lahat, ah. Oh. Ayan pa, oh. Loko, mga bata. Ayan, oh, yung foam na ano. Yan.
Lakas ng loob tumalon to mga to. Ayan mga lods, ito yung mga tumalon sa tulay oh. Ito mga batang to oh. Ayan oh. Ayan, ang kulit ng mga batang to. Ito yung ang taas ng tulay, tinalon nila. Ayan sila oh. Ang lakas ng loob. Mga tumalon sa tulay. Ayan oh, ang lakas. Loob to mga batang to.